Lock! Nalock ko na. Oh, sige, okay na yan. Happy birthday. Tayo ngayon ay maglalaro tayo ng mga nakakatakot pero cute na game, mga tropa. At gagawin na natin to ng mga once a week kasi ganun na lang rin naman ako mag-upload, di ba? <laughs> Ha! Okay, so maglalaro natin ngayon. I do not drop the cake. So, choose your difficulty level. Hard! Hindi, easy lang tayo. <laughs> Okay, keep the cake steady. Alright, let's go. If you drop the cake, you will die. Paano tayo mamamatay din eh? Sige nga, ika nga. Tignan natin kung paano tayo mamatay. Alright. So, saan ba? Saan ba tayo pupunta? Tignan nga lang muna natin. Uy, uy, uy. Ang bilis ah. Nakakahilo ba yun sa inyo? Okay, tignan lang natin kung paano ba tayo mamamatay dito sa Do Not Drop the Cake eh. Okay, paano tayo papatayin? Oh. Oh no, muscular hands. Mga macho. Okay. <laughs> Alright, so let's do not drop the cake. We are in easy mode, but you know, I want to make it in the ha! Ah, hindi natin na-drop yung cake doon. Hello, monsieur? Why am I doing this? Bakit ka kasi ganyan maghawak ng cake mo? Wait lang. Nahihilo ako sa controller, sorry. Ano yan? Sinong nanay yan? So wala tayo gagawin dito. Woohoo! Tumatakbo kasi ako eh. Ganun kasi ako pag magano eh, magkukuha ng cake. Happy birthday, Lolo. Sampalin ko mukha mo. Hello, excuse me. Sino ba nag-order ng cake dito kalayo-layo? Bakit umikot lang ako? Woo! Sa tingin mo ba na-drop ko to kahit i-wiggle-wiggle ko to? Ah, sige. Akala ko ba cute yung game na to? Bakit ako lang yung cute? Ano raw? Ah, okay. So, ito yung never-ending cake. Ano na naman? Never... Ay! <laughs> Hindi ko sinasadya yun. <laughs> Ulit, ulit, ulit. Okay. Nandito pa rin tayo. Akala ko, hindi tayo nandito. Akala ko, nandun tayo eh. Let us not drop the cake. This is an easy game. Hello, good morning sa inyo. Okay, ano naman bago dito? This is never ending. Tapos every... Hello? Tapos every time na may mangyayari, boy, eh, ano, malupit. Okay. Yes, who is that? Yes? Sir? Ma'am? Imong mama? Okay, tignan natin. Hindi ko alam kung paano control. May manggugulat dito siguro, no? No, for sure may manggugulat dito. Hindi ako natutuwa sa larong ito eh. Ah, ho, the cake! The cake! Save the cake! Galing Baguio pa to! Okay, yung tanong, alam ko na. Boop, boop. <laughs> Ah, eh? Nagbago, nagbago. Nagbabago pala ang tao. Oh.
Ito na nga sinasabi ko eh. Huwag mo ako hawakan! Magpapahawak ako dyan. Uy! Ano ba yan? Parang, uy! Ano to? Charmander? Hindi, wala ko maisip. Uy! Sana babae ka. Uy! Sana mama, sana kapatid. Hindi ko na. Uy! That's so many squirt! Uy! Nag-high five ba siya sa akin? Ba't hindi ako natatakot? Kasi natatakot lang ako mawala ka sa buhay ko. Okay. Hello, good morning! Wala na naman kayo Meralco. Yan yung hirap sa inyo. Bili kayo ng bili ng kung ano-ano. Wala naman kayo Meralco. Okay, the plank, bro. So we will need to just go straight. Oh! Oh! Oh, let's go back! Let's go back, T-back! Okay. Up, up, up! Let's go back, tibagin nyo ang puso nyo. Huwag kayong makalimot na magdasal kung mabaho kayo. Okay. Kailangan ko lang anuin. Ang bagal mo naman! Ah! Yung cake na galing Baguio! Sayang! Ah, wait lang. Yung cake na galing Baguio. Ah! Yan! Hindi kasi marunong! Ako may cake pa ako, ikaw wala ka na hawak, nahulog ka pa! Sa maling tao. Sige. <laughs> Wait lang. Wait lang. Bilisan mo! Bilisan mo! Kailangan may gagawin ako, nangangate ang aking puwet. Tumalon ka na! Tumalon ka! Oh, yes. Yes, yes. Thank you. Wait lang. Gagi ang ingay ko siguro. <laughs> But it's okay. It's okay. Hello. Oh, we're done, bro. We're freaking done. Oh, iba naman tayo. Sige. Ano to, boy? Free game to eh. Oh! Mr. Flowerman! Bubuka ang bulaklak, papasok ang reyna, sasayaw ng cha-cha, ang saya-saya. Wag mo ihulog yung biskos ko ha! Wag mo ihulog yung Baguio cake ko. Sasampalin ko yung mukha mo kahit wala kang mukha, kahit bulaklak yung mukha mo, sasampalin talaga kita. Please, mama! Namatay ako? No, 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 no. The cake, the cake. The cake? Is the cake okay? Uh-huh. Siya kakain ng cake? What the frick? <laughs> Ah, alam ko na, alam ko na, alam ko na. Alam ko na, may matatago ako dito. Alam ko may matatago ako dito. No, wag ka ano, wag mo ko anuhin ha. Makakatago ako dito. Wag ka lumapit sa akin. Susumbong kita sa mama ko. Ooh, ah, yung cake! Ah, macho dancer!
Flower guy! Hey! No. Ikaw naman. Sayo ka na. Flower guy. Ang gwapo ni Flower guy. Wag ako kunin. Bilisan natin! Lock! Lock! Nalock ko na. O, sige, okay na yan. Happy birthday. <laughs> Yung sigaw na yun. Parang sigaw ng unggoy yun ah. Wait, paano ko to gagawin? I need to think. Linock ko na eh. Hindi ko ba nalock yun? Tingnan natin ulit. Happy birthday. Mukha kang... Ah, ito. Mag-click siguro tayo. F. Lock. Ikot, ikot. Punta dito. E. Okay, what is this? Wait, I have a sunflower. Yun left me to dark. Umalis ka na dito. Walang may gusto sa'yo, ha? Wala kang kaibigan dito, ha? Pag may kaibigan ka dito, malupit ka. Pero wala kang kaibigan, wala kang mukha eh. Okay na. Okay na yan. What is this? What the button is this? Ba't kasi walang box yung cake na to? Hello? Ha? Oh. Oh, what the heck? Wait a minute. Is there something here pa? Oh, oh! Oh, holy night. Takbo! Ah! No, the cake! Wait, wag tayo tumakbo. Slowly but steady but surely we will die. Ah, pwede tayo kumaliwa dito. Kaliwa! Oh, yes. Oh, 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 my goodness. Okay. We need a calm mind. Ibig sabihin, ah! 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 Nakita ko! Nakita ko yung arrows dito! Ayun na! Ah, maraming... Ayoko, maraming pindutan. Bakit maraming pindutan dito? So, marami pala dito. Okay. Marami tayong pupuntahan na mga ano, tapos yung mga flower.
Lock!
One. Lock na yan! <sighs> Okay. Ay, wala ako paki sa inyo mga flower. Mag-football kayo dyan. Huwag nyo ako pagtripan ah. Kaya pala merong ano dito. Ang hirap naman ng laro dito ah. Wait lang, ang init na na laptop ko ah.
Ipasok. Dito. Okay. Yeah. Ikot, ikot. You. Okay, hanap tayo ng marami pa. Pero nasaan siya? Wala siya dito. Bilisan natin ang baho hininga mo. Okay. Okay. Hahanap ako ng maraming. Pip, pip. Pup. Ah! Ah! Naririnig ko siya. Guni-guni ko lang. Ilan pa ba? Wait, wait, naririnig ko siya. Yung mga sunflower. Oh! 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 Guys, ito na lang pala yung lalaruin ko. <laughs> Hindi na ako maglalaro ng ibang laro pa. Hintayin ko na to. Hello, good morning! Hello, good morning! Okay. Okay. Uy, AI. <laughs> Ha, bumabagal, naglalag. Mabagal ang aking laptop kahit mahal ito. Mas mahal pa ito sa mahal mo. Okay, baba. Okay, oh, lock, oh. Tignan natin kung mabubukas. Wala, hindi nabubukas. Boop. Oh, hello. Oh, what a warm apartment you have. Pangit ka. Get GG. Ay, wait lang. Inom na ako kape. Mama! Okay. Ilan pa? Anong AI to? Ay, sana all nagtatagal. Jowa nyo, 1 month pa lang ayaw na sa inyo. Hindi kasi kayo naliligo eh. Hindi kayo naliligo sa kama. Ano raw? Excuse me! Wait. Flower? Okay, dito na tayo. Tingnan. Hindi ako niniwala. Dito na muna tayo. <laughs> Ang gwapo na na! Walang mukha! Ah! Ah, mahuhulog yung cake! The cakey! Ah, okay, alam ko na. Dapat hindi ko pala sinasara yung mga pintuan na hindi ko naman napuntahan ko na, di ba? Kasi pag sinara ko yung pintuan, ay malilito ako. Tingnan muna natin yung elevator. Kung pwede na ba natin buksan yung elevator. Umuri! Dalawa pa, hayop. Dalawa pa. Hindi ko nabubuksan. Okay, dito, hindi ko pa napuntahan to. Oy! Ano yun ah? AI yun na soccer ah. Ang galing ng gumawa na ito ah. Okay. Okay. Yung cake. Huwag natin kalimutan yung cake.
Hindi ko nakakalimutan. Oh yes! Yes, again! Again with this. Up, up. Malapit na siya. Ay, di na bubukas. Ikot lang, lagay lang sa gitna yung cake. Kung hindi, lagot ako. Uulitin ko yun. Ayoko na ulitin yun. Sisigaw ako. Hindi ko tatapusin to. Hintayin lang natin to. Kakalog yan eh. Oh, ho, ha, ha? Wala ka susi. Wala ka ng mukha, wala ka pa susi. Let's go. Let's go, let's go! We can do this, guys! Inom muna ako kape. Okay na yan, okay na yan. Basta, other way around. Oh, yes! Ha! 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 Woo! Is this where it goes? Parang feeling ko dito na yun eh. Isa na lang kailangan ko, boy. Isa na lang kailangan ko. Hello, Mr. Flower. Hello, Mr. Flower. Hindi, napuntahan ko na to eh. So, saan yung last? Ah! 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 <laughs> Ito na ang boss ko dun ah. Saan yung last? Saan yung last? Ah, feeling ko yung last nasa elevator. Tignan natin. Ay, gagi. Tignan natin. Ang gwapo ng lalaki to, Imo Gaido. Saan yung last? Nandito ba? Wala siya dito. Pero lumalapit lang ako eh. Lumalapit ako sa bulaklak. Ow! Oh! Saan yung last? Okay, okay. Takbo! Huh. Saan yung last? Ito, ito, ito. Saan yung last? Ito yata, ito yata. Saan yung last? Nakita ko na yung last. Ah! What the fuck is what the... Bakit may tubig? Bakit? Oh, may meeting kayo. Eh, muntik ka na mahulog. Muntik ka na Dak. Tingnan muna natin. Ha, wala na makapasok. Lagay sa gitna. Okay. Hello po. Gusto... Huwag kayong tumingin sa akin. Mamahalin to ha. Mamahalin to yung bagyo na to. Kahit pumasok ka, maiikutan kita. Alam mo ba yon? Ha? Kahit pumasok ka dito sa room ko. Oh, boy, this is it, pansit. This is it, cake. Keki. Anong Japanese ng cake? Japanese word ng cake. Keki! Ka! Alright, let's go, bro. Now let's just go to the elevator and this will be done. Wow, English.
Wow, English, Anna.
But the thing is, where is the elevator? Naging English ako, guys, para maging ano, Englishero ako. Hindi lang yung, ano, yung wag ka umikot. Ah! <laughs> Ano yun?
Alright. Okay, natapos na natin, boys, lahat. Ikot-ikot na lang tayo, boy. Kailangan lang na... Oh, what? Uy. Liniligawan niya ba ako? Hindi. Ikot-ikot lang tayo, boys. Kasi tapos na tayo. Okay, punta na lang tayo sa elevator. That is the last thing that we need to do. And I think this is it, pansit. Oh, yes. Oh, yes. It's open, my guy. At ayun na. Sabi, demo lang to. Kung mas mahaba to, may sisigaw ako. Okay, let's go, bro. Let's go. Rock on. Oh my goodness. May tao sa likod? Wala. Yes! Is this the back rooms? Pero delivery boy tayo? Ito na. Ah! Mahuhulog ko pa. Pag nahulog ko pa to, sisigaw ako ng, oh my goodness! Ah! <laughs> Si The Hulk! Ah! Eh, umbit ako umikot! Okay! Ah! Wala ako matataguan na naman! Bakit ba ganito yung buhay ko? Panaginip lang ba to? Panaginip lang ba? Oh no! Yung cake ko! Wala na, kawawa tuloy yung cake ko. Saan ako pupunta? Ah! Oo, ha? Wait! Let's go! Let's go! I don't wanna die! I wanna multiply. Oh, oh! Yes! Yes! Huh! Ikot! Ikot! Ay, hindi ko nakita tuloy yun. Ano yun? <laughs> Hello? Boy, ang tagal naman ng larong to. Oh, what a cute. What a cute! Yes? Yeah! Did you order the cake? Yes! This is yours! The Baguio cake. Galing Baguio pa yan. 6 na oras yung biyahe ko dyan. Ha? Ano yun? Bakit ka nagagalit? Ha? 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 Oh no! Lumalaki siya! Oh no! Pag nagalit may lumabas! Lumiga! Natalo ba ako? Do not drop. That was an awesome game. <laughs> I like that game. Alright guys, dito na muna siguro nagtatapos ang video, mga tropa. Thank you sa video. Huwag niyo kalimutan mag-like, share, subscribe. So, love you!